Magandang araw mga bata! Nandito na naman si Maestra mo upang gabayan ka sa iyong module. Ang asignatura natin ngayon ay Araling Panlipunan para sa ikalawang baitang. Tayo na ay nasa Quarter 3, Week 7. Kasanayan na dapat linangin, natutukoy ang mga namumuno sa komunidad. Sa araling ito, ikaw ay inaasahan na natutukoy ang mga namumuno sa komunidad. Mapahahalagahan ang mga pinuno sa kanilang kinabibilangang komunidad o gawain. Bago tayo magpatuloy, sagutan muna natin ang paunang pagsusulit.
Lagyan ng check kung ang isinasaad ay tama at X naman kung hindi.
Number 1. Ang pinuno ng simbahan ay pare. Tama! Ang tamang sagot ay check. Number 2. Ang namumuno sa loob ng tahanan ay mga magulang. Ang sagot ay check. Mahusay. Number 3. Ang pinuno ng paaralan ay ang kapitan. Kung ang sagot mo ay X, magaling. Number 4. Ang pinuno ng ospital ay ang doktor. Mahusay kung ang sagot mo ay check. Number 5. Magiging maayos ang komunidad kahit walang pinuno. Kung ang sagot mo ay X, tama ka ulit. Magaling mga bata! Tayo muna at magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Lagyan ng puso kung ang isinasaad ay nagpapakita ng katangian ng isang mabuting pinuno at kalahating buwan naman kung hindi. Narito ang mga tamang sagot. Magaling! Kung ito rin ang iyong mga naging sagot. Alam kong nakahanda ka na para sa ating bagong aralin. Simulan na natin. Mahalagang maunawaan mo at malaman kung sino-sino ang mga namumuno sa bawat lugar ng ating komunidad. Ngayon ay ating pag-aralan kung sino-sino ang mga namumuno sa ating komunidad. Halina't umpisahan na natin. Mga bata, sabihin kung ano ang mga lugar na aking ipapakita.
Magaling! Bawat lugar sa ating komunidad ay may mga namumuno. Sino-sino kaya sa mga lugar na ito ang namumuno? Alam mo ba kung ano ang tawag sa mga namumuno sa iyong komunidad? Ngayon, ating alamin at pag-aralan kung sino ang mga namumuno sa bawat lugar sa ating komunidad. Tingnan ang larawan. Ano ang lugar na ipinapakita sa larawan? Tama ka! Paaralan. Sino kaya ang namumuno sa paaralan? Magaling! Principal. Ang principal ang namumuno sa loob ng paaralan upang magkaroon ng dekalidad na edukasyon ang mga mag-aaral. Ano naman ang lugar na ipinapakita sa larawan? Mahusay! Simbahan. Sino kaya ang namumuno sa simbahan? Magaling! Ang pare ang namumuno sa loob ng simbahan upang matuto ng mabuting asal at matugunan ang espiritual na pangangailangan ng mga tao sa komunidad. Ano naman ang lugar na ipinapakita sa ating larawan? Tama ka ulit, barangay. Ang namumuno sa barangay ay kapitan. Ang kapitan ang namumuno sa loob ng barangay. Sinisigurado niya na maayos, ligtas, at mapayapang namumuhay ang mga tao sa kanyang nasasakupan. Ang ipinapakitang lugar sa ating larawan ay? Tama ka ulit, ospital. Sino naman ang namumuno sa ospital? Tama, ang doktor. Ang doktor ang namumuno sa loob ng ospital upang maging ligtas tayo sa sakit, magkaroon ng malakas na pangangatawan at magamot ang mga may karamdaman. Ano naman ang ipinapakitang lugar sa ating larawan? Magaling! Tahanan. Sino-sino naman ang namumuno sa loob ng tahanan? Magaling ang ating mga magulang. Ang mga magulang ang namumuno sa loob ng tahanan. Sila ang nagbibigay gabay sa loob ng tahanan. Ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga pinuno? Ipaliwanag ang sagot.
Ngayon ay dumako na tayo sa mga pagsasanay. Sagutan ang gawain. Para sa unang gawain, pag-ugnayin ang larawan sa hanay A sa pinuno sa hanay B. Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang bago ang bawat numero. Narito ang mga tamang sagot. Magaling! Para sa ikalawang gawain, tukuyin at bilugan ang larawan sa kanan kung saan namumuno ang nasa bawat kaliwang bilang. Para sa una at ikalawang bilang, ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay magaling kung ganito rin ang iyong mga sagot. Ikatlo at ikaapat na bilang. Ang tamang sagot ay ganito rin ba ang iyong sagot? Magaling! Ikalimang bilang. Ang tamang sagot ay mahusay. Tandaan! Ang mga prinsipal, pare, doktor, kapitan at mga magulang ay iilan sa mga halimbawa ng mga namumuno sa ating komunidad. Mahalaga ang isang pinuno para sa kaayusan, kaligtasan, katahimikan at kaunlaran ng isang komunidad. Sagutan ang pag-alam sa natutuhan. Sagutan ang pangwakas na pagsusulit.
Sagutan ang pagninilay. Binabati kita sa iyong ipinamalas na husay at galing. Huwag kalimutang i-like at i-share ang ating video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na para updated ka sa ia-upload na video. Abangan ang susunod na video sa Araling Panlipunan. Hanggang sa muli! Paalam!